Hello, good morning mga Miyandi. Ayan, kagigising ko lang po. Medyo antok-antok pa ako, kapoy, kasi hindi maganda yung naging tulog ko. Kaya yan, antok pa. Pero syempre, kailangan nating bumangon kasi may trabaho nag-aantay sa'yo. So ayan, tupi-tupi muna, linis-linis ng higaan. Pero syempre, yung daddy ng anak ko, ayan, lagi yung kayapos ng ano ko ni Ate LA, kung alam niyo lang, hindi po pwedeng mawala yung daddy pillow niya kasi iiyak siya. After kong magtupi, maliligo tayo dahil papasok pa tayo ng salon. So ayan, after natin maligo, syempre hindi mawawala sa ating skincare. Lagay-lagay lang ako ng cream, then sunscreen. Di po pwedeng wala akong sunscreen. So ayan lang nilalagay ko. Then syempre yung lip tint ko, hindi ako nag-lipstick mga mi. Lip tint lang yung gamit ko kasi ayokong mangitim yung labi ko. Then kilay, because kilay is life. So ayan, ready na akong pumasok sa trabaho. Thank you mga mi. Bye!